Hello everyone! Ayan, for today's video po natin mga kalalabs ay samahan niyo po akong pabakunahan itong si Charlie.
Pagkakita
Kita ko nga po sa post ng aming barangay na meron daw pong magaganap na libreng bakuna para po sa mga anti-rabies sa mga alaga nating aso at pusa, ay agad-agad ko na po itong itinake down sa aking mobile para po sa reminder, takanay do, para hindi ko na po makalimutan. Hindi rin po kasi namin pinapalampas yung mga ganitong pagkakataon, lalong-lalo na po sa aming barangay at lalong-lalo na po ay libre, takanay do. Kaya napaka-importante rin po kasing pabakunahan ng mga anti-rabies ang ating mga alaga dahil minsan po hindi natin masasabi yung sitwasyon at dahil po baka makagat tayo ay delikado, takanay do. Ayan, kung alam din po natin may bakuna sila, at least hindi po tayo kinakabahan.
Actually
Mga kalalabs, malinis naman po itong aming asong si Charlie at dahil nakakulong nga lang po. Dahil nga po nakakulong mga kalalabs, hindi po siya nakakasalamuha sa ibang mga asong mga askal. Ayan, at naglalaway na nga po si Charlie, takanay do, dahil pinalakad ko po siya ng malayo at first time po niyang maglakad ng ganong kalayo at dahil wala nga po kaming Pajero tricycle na service, takanay do. Ibang aso na nga po pala yung na-videohan ko dyan mga kalalabs at dahil nga po walang magvi-video sa amin ni Charlie nung time po namin, takanay do. Ay buti na nga lang din po ay behave na behave lang po si Charlie kaya po hindi ako nahirapan. After nga po ng turn namin ni Charlie mga kalalabs ay agad din po kami umuwi at dahil nga po dadalhin ko pa po yung pusa naming si Rufus, takanay do, kailangan pong sulitin yung mga ganitong pagkakataon at lalo na po't madalang lang.
One.
Ayan, nagpapasalamat din po pala ako sa aming city government at sa aming barangay, Barangay Balingcanaway, at dahil nga po sa mga ganitong pagganap ay nakakamenos po kami ng gastos at kahit papano, takanay do. Sa inyong barangay mga kalalabs, meron din ba?